So, ganito po, Sec. Magdadalawang taon ka na na secretary po ng DILG.
Oo. <laughs>
Bago po tayo pumunta sa specifics ng ginawa niyo over the past year, sa 2 years na po na to, ano po ba pinakamalalaking mga highlights ng mga nagawa niyo ngayong last 2 years?
Nako, napakadami, no? Dahil of course, andyan ang ating basic, ang ating interior, no? Yung local government, no? Napakarami nating ginawa dyan na magiging parte ng SONA ng ating Pangulo. Antayin nila yan. Talagang andyan na yung ating ginawa ng ating kapulisan, bombero, etc. Gusto ko talaga sabihin na TP, kaso baka ma-preempt ko lang ang sasabihin. So, ang pwede ko sabihin siguro ngayon ay yung hindi masasabi ng presidente.
Sige po, sige po.
Ganun na lang ang gagawin ko. Okay. Ngayon, ang unang tingnan natin ang nutrisyon. Napaka-importante nitong nutrisyon, no? Alam mo ba na habang isang bata ay pinapanganak at kung yan ay mapabayaan mo for the first 1,000 days, magmula pagsilang hanggang sa siya'y mga 2 taon, magkaka-brain damaged.
Okay.
Mas maliit ang kanyang brain at ang synapse, no, yung neurons, yung parang wire yan, kukonti lang. So maski patabain mo yan, wala. Nung araw, isa sa bawat tatlo ay stunted, yung may problema rito. Ngayon, isa sa bawat apat na lang. So ang ginawa ng ating DILG, no, gumawa kami ng circular na kung saan sinasabi namin, itong circular na to, number 2023, na yung advocacy rito, igawin na nilang part ng kanilang programa sa investment plan. Kasi taon-taon may investment plan.